Kabitbi, mga kabiyahe, nakabili po ako ng R8 tire na ang sukat ay 90/90. Ito. Yan, 90/90 over 14 na same ng ating stock ng Honda Beat V. Wala akong makitang 90/80. Ayan, so then yung ating taon ng ating gulong ay ito po. Kasi po niyan ay 4 to, sabihin 4 April second week ng 2023. So madali siya, okay na okay. So itong ating gulong yan, R8 tire. Yan, sa aking experience naman dyan regarding sa R8 tire, okay din naman, makapit din po siya kasi bago ko siya subukan sa ating Beat V, ayan, nasubukan ko muna sa Honda Wave yan, sa Gilas ko. Ayan, ito gamit ko ngayon sa Gilas kay Warhorse. Okay din naman din mga di kaya anong mga Chinese brand, kahit paano makapit naman siya kasi 1 year ko nagamit yung R8 tire. Ayan, eh okay naman din. Gusto gusto, banking ko naman. Actually, natanggal na nga yung flies yun eh. Saka ako, yun, pag di pa siya na flat, saka ko siya pinalitan. O, ganun po yung R8 tire. Kaya bumili ako ng R8 tire sa ating Beat V dahil yun nga, nasubukan ko na sa Gilas ko na Wave 125, which is good sa goods naman kahit sa basa. Siyempre, wag ka nang magabanking na mala Marc Marquez o Valentino Rossi, lalo na kung mga basa, di ba? Siyempre, hindi ka naman karerista. So kung everyday use lang, pang Lalamove, pang Grab, or pang service mo araw-araw, sa tingin ko kung di ka naman racing racing mode, so okay na okay na si R8 tire sa atin, no? R8 tubeless tire. So ikaw guys, ano masasabi mo sa R8 tubeless tire? Ayan, comment ka lang dito sa ating chat box.